Madaling araw ng December 29, 2010, isang babae ang natagpuang nakahandusay at wala ng buhay sa kahabaan ng NLEX. Sino ang babaeng ito at ano ang motibo ng gumawa nito sa kanya? Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ang Baywalk Bodies ay isang all-female dance group. Naging kontrobersyal ang grupo dahil sa pictorial nila sa Baywalk sa Roxas Boulevard, Manila noong taong 2004. Dahil na rin sa kanilang nakakaaliw na pagsasayaw at pag-awit ay unti-unting nakilala ang grupo. Tawag pansin din ang mga screen names na hango sa brand ng mga shampoo tulad ng Palmolive, Dove at Rejoice. Lingid sa kanilang kaalaman, isang madugong trahedya ang sasapitin ng isa sa kanilang miyembro. Si Rejoice Rivera o Diane Marie Santos sa totoong buhay ay isa sa mga miyembro ng Baywalk Bodies. Para sa kanya, ang pagsali niya sa grupo ang susi upang matulungan niya ang kanyang pamilya. Simula nang pumanaw ang ama, inako na ni Rejoice ang naiwang obligasyon nito. Siya na ang tumayong padre de pamilya. Napakabuting anak ni Rejoice kaya di lubos maisip ng kanyang ina na may makakabangga ito at sasapitin ang kalunos-lunos na pagtatapos ng kanyang buhay. December 28, 2010 ng gabi, nagpadala ng text message si Rejoice sa kanyang ina para lumuwas at dalhin ang ATM panggastos. Nagkita si Rejoice at ang kanyang pamilya para makapag-bonding. Lingid sa kanilang kaalaman na iyon na ang huling beses na makikita nilang buhay si Rejoice. Pagsapit ng alas 10 ng gabi, hinatid ni Rejoice ang kanyang ina at kapatid sa sakayan pauwi. Nabanggit niya na magkikita pa sila ng kaibigang si Kiza Kurdi. Si Kiza ay ang kasama ni Rejoice sa bahay. Siya rin ay isang miyembro ng Baywalk Bodies. Pagka-uwi sa bahay ay muling lumabas si Rejoice kasama si Kiza para manood ng sine. Pinatotohanan ito ng kanilang landlady na nakakita sa kanilang pag-alis. Madaling araw na raw nang makauwi ang dalawa. Ayon pa sa landlady, alauna ng madaling araw ay nakita pa niya si Rejoice sa labas ng bahay na may kausap sa cellphone. Tapos noon ay narinig niyang nagsarado ang gate kaya ay inakala niyang pumasok na ito at natulog. Kaya naman katakataka kung paano napunta ang katawan ni Rejoice sa NLEX. Bandang 3:45 ng madaling araw, habang bumabiyahe sa kahabaan ng NLEX, napansin ng isang truck driver ang taong nakahandusay sa gilid ng kalsada. Natagpuan niya ang isang duguang babae na wala ng buhay. Agad niya itong nireport sa toll gate.
Kinabukasan ay laman na ng balita at diaryo ang natagpuang bangkay na nakahandusay sa kahabaan ng NLEX sa Barangay Tabang, Guiguinto, Bulacan. Ang natagpuang babae na wala ng buhay ay si Rejoice Rivera. Naging maugong ang balita tungkol sa sinapit ng dalaga. Subalit 3 araw naman ang inabot bago makarating ang masamang balita sa pamilya ni Rejoice. Simula ng gabing maghiwalay ang mag-ina, hindi na sila nakatanggap ng tawag o text man lang mula sa dalaga. Maging ang kaibigan nitong si Kisa ay di raw nila mahagilap. Bagamat kinukutuban na ang ina, ayaw niyang isiping may nangyaring masama sa kanyang anak. Ayon pa sa ina, noong December 31 ay nakatanggap siya ng isang misteryosong text message mula sa di nagpakilalang tao. Labis ang kaba na naramdaman niya nang mabasa ang nilalaman ng text message. Sinasabi doon na binaril si Rejoice sa NLEX at ayaw niyang madawit sa krimen. Nabanggit din sa text na may boyfriend daw si Rejoice na nagseselos sa isang tao na nakakulong. Nagreply ang ina kung nasaan si Rejoice at sumagot naman ito ng di ko po alam. Sinubukan tawagan ng ina ang number pero pinatayan siya ng cellphone. Kinabukasan ay nakarating na sa kanila ang masamang balita tungkol sa kanyang anak. Nakatanggap ng tawag ang ina mula sa mga otoridad at pinapapunta siya ng mga ito sa Santa Rita Toll Exit upang mag-intay ng mga susunod na hakbang tulad ng pagkumpirma kung si Rejoice nga ba ang natagpuang bangkay. Nakausap naman ng kapatid ni Rejoice ang kanyang malapit na kaibigan na si Daniel Fernando, na nooy Vice Governor ng lalawigan. Kinumpirma niya sa mag-ina na si Rejoice nga ang natagpuang bangkay. Pinadiretso na niya sa morgue ang mag-ina. Tila palaisipan sa mga otoridad maging sa pamilya ang pagkakapaslang kay Rejoice. Pero nagkaroon ng direksyon ang kaso dahil sa text message na natanggap ng kanyang ina. Unti-unti rin itong nagkaroon ng linaw nang lumabas ang witness na si Alfred Mendiola. Ang tinuturo niyang mastermind sa pagpaslang kay Rejoice ay si Raymond Dominguez at si Katrina Paula. Si Alfred Mendiola alias Bading ay siyang kanang kamay ni Raymond. Pero sino nga ba si Raymond Dominguez? Si Raymond Dominguez ay naging kontrobersyal dahil sa pagkakasangkot niya sa iba't ibang kaso ng carnapping. Habang gumugulong ang investigasyon kay Rejoice, ay kakalaya lamang niya sa Bulacan Provincial Jail. Si Katrina Paula naman ay isang kilalang sexy star ng panahong iyon. Siya rin ang live-in partner ni Raymond. Selos ang tinitignang anggulo sa pagpatay kay Rejoice base sa investigasyon.
Ayon sa mga otoridad, malaking tulong ang paglutang ng witness na si Alfred Mendiola sa isinasagawa nilang investigasyon. Ang mga salaysay ni Alfred ay tumutugma sa mga nakalap na ebidensya tulad ng pangalan ng mga tao, petsa, medical records at maging ang diary ni Rejoice. Sa sinumpaang salaysay ni Alfred, dating magkasintahan sina Rejoice at Raymond. Madalas din daw dumalaw ang dalaga kay Raymond sa kulungan, bagay na hindi lingid sa kaalaman ng kanyang nobya na si Katrina Paula. Ayon pa kay Alfred, narinig niya ang pagtatalo ni Raymond at Katrina nang dumalaw sila sa kulungan noong December 27, 2010. Lumabas kasi sa resulta ng medical test ni Katrina na mayroon siyang sakit na STD na maaaring nakuha niya kay Raymond. Ang pinagbibintangan ni Katrina na pinagmulan ng sakit ay si Rejoice. Habang tumitindi ang pag-aaway ng magkasintahan ay inawat sila ni Alfred dahil pinagbabawal yon sa loob ng kulungan. Nang kumalma na ang dalawa, isang pangungusap ang binitawan ni Raymond sa kanyang nobya. Ang sinabi niya dito ay, "Para mapatunayan kong mahal kita, ipapapatay ko na lang si Rejoice." Bagay na sinang-ayunan di umano ni Katrina. Ang mga susunod na pangyayari ay ang magtutuldok sa buhay ni Rejoice. 2:00 ng madaling araw ng December 29, ipinasundo ni Raymond si Rejoice sa isang nagngangalang Joel. Inutusan ni Raymond si Alfred na ihatid kay Joel ang susi ng sasakyan na gagamiting pangsundo kay Rejoice. Makalipas ang ilang oras matapos sundin ang utos ng amo, ay muling inutusan ni Raymond si Alfred na kunin ang susi at isang cellphone kay Joel. Inutusan din siyang iabot ang 10,000 piso kabayaran sa trabaho ni Joel. Sa kanilang pagkikita ay isang pahayag ang binitiwan ni Joel. Aniya, mahirap palang pumatay ng harapan. Makalipas ang ilang araw, ay naikwento rin ni Joel kay Alfred ang eksaktong pangyayari. Kwento ni Joel, sinundo niya si Rejoice sa Quezon City sa utos ni Raymond. Sumama ang dalaga sa pag-aakalang dadalhin siya sa kulungan kung saan nakapiit si Raymond. Nang makarating sa Malolos, Bulacan, ay ibinaba niya si Rejoice at inutusan itong tumalikod bago niya ito paslangin. Imbis na tumalikod ay nagmakaawa ang dalaga.
Dahil sa takot na may makakita, napilitan si Joel na iputok na ang baril, dahilan para magtapos ang buhay ni Rejoice. Hindi lumutang si Joel sa mga otoridad kaya pinaghahanap pa rin siya ng mga ito upang tuluyang malutas ang kaso. Sa kasamaang palad, noong May 26, 2012, itinumba ang nag-iisang witness na si Alfred Mendiola. Si Alfred ay siya ring star witness sa Lozano Evangelista murder case noong 2011 kung saan si Raymond Dominguez din ang tinuturong mastermind. Dahil dito ay tuluyan nang nawala ng pag-asa ang pamilya na makamit ang katarungan. Dahil sa kakulangan ng testigo at iba pang ebidensya, ay wala pa ring naisasampang kaso ang mga otoridad. Para naman sa pamilya ni Rejoice, kung di man makamit ang katarungan, ay ipagpapasa Diyos na lamang nila ito. Noong buwan ng April 2012, nahatulan ng 17 to 30 years na pagkakabilanggo si Raymond Dominguez sa kasong carjacking ng isang Toyota Fortuner. Noong February 19, 2021, natagpuang wala ng buhay si Raymond Dominguez sa kanyang selda. Sinasabing samot-saring sakit tulad ng asthma at diabetes ang dumapo kay Raymond. Natural death ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.